May isda sa hot tub.
Ay, malaki ang isda na yon.
Kunin mo siya, kunin mo siya. Itrap mo siya, itrap mo siya. Diretso, diretso. Oh, ay, ay. Ano ba? Kunin mo siya, Bobby. Oh, dito. Dito. Nakuha ko siya. Nakuha ko siya. Ay. May nakuha tayo. Kamusta, BFP Nation? Welcome back sa isa na namang napakagandang video, mga kaibigan. Ngayon, alam ko na siguradong magugustuhan ninyo ang video na ito. Magugustuhan ko rin ang video na ito kasi matagal ninyo na itong hinihiling. Ilang taon na. Kaunting recap lang, mga 3 o 2 taon na ang nakalipas, hindi ako sigurado, noong nagsisimula pa lang ako sa channel ko, nakakita ako ng abandonadong pool at doon nagsimula ang lahat. Gustong-gusto ninyo ang mga video na yon dahil maraming isda. Marami kaming nagawang video at bawat isa ay umabot ng milyon-milyong views. Eto na! Diyos ko pare, eto na! Yun na yun! Yun na yun! Tumayo ka! Lumabas ka na dito, baby! Lumabas ka na dito, baby! Pareho lang, baby. Kunin mo na, Steve. Pasok na ako. Kukunin mo ba, pare? Baliw ka ba? Diyos ko. Kinuha lang niya ang ahas. May nakuha ako. Oh, nakikita ko siya, nakikita ko siya. Ano yung isda? Isa pang isda. Isa pang isda, mga pare. Isa itong chichlid. Chichlid pala ito, pare. Hindi ko alam may natitira pa dito. Nahuli natin lahat ng isda sa pool at nailigtas sila. Ang astig nun. Simula noon, gusto ninyo pa ng mas maraming video tungkol sa abandonadong pool. At ang totoo, yung abandonadong pool na yon, nabili na yung bahay, okay, wala nang abandonadong pool doon. Simula noon, sinubukan kong maghanap pero hindi nagtagumpay. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin makita. Kahapon, nakatanggap ako ng email mula sa subscriber na ang buong pamilya ay nanonood ng channel, pati ang anak niyang babae at asawa na mahilig din sa mga video. May pond siya sa likod ng bahay, di ba? At inaayos nila ang kanilang pool. At sobrang dami ng ulan nitong mga nakaraang araw. Buong linggo, umuulan. Umapaw ang pond nila kaya maraming isda ang napunta sa pool nila. At gusto niyang pumunta tayo para subukang alisin ang mga isda para sa kanya. Kasi sabi niya, pumasok na siya doon para subukang alisin ang mga isda. Nandoon ang asawa niya na may lambat, sinusubukang alisin ang mga isda pero hindi sila mabilis. Ayaw nilang pumasok mismo sa pool.
Maraming pako rin doon.
Oh, sabi niya parang may pako kahit saan. Delikado raw. Ayaw nilang pumasok. Sabi ko, parang trabaho ko yan, kaya pupunta tayo ngayon. Hindi ako takot sa tubig kaya gagawin natin ito ngayon. Wild ito, mga pare. Hindi ko alam ilan ang isda o anong meron doon. Pero ako at si Dakota. Kasama ko si Dakota sa likod ng camera.
Baka hindi ninyo alam, bago pa lang ang YouTube channel ni Dakota. Ilalagay ko ang link sa description. Pakicheck at mag-subscribe kayo.
Napansin ni Dakota si Bruce sa paborito nitong pwesto. Lagi ko itong kinukwento sa inyo. Sinasabi ko, guys, si Bruce natutulog sa paso, humihiga siya doon para siyang patay tingnan. Sa wakas nakuha ko na sa camera. O tingnan ninyo, totoo, humihiga talaga siya sa paso. Sino ang mabait na bata? Oh, bumalik na naman siya. Talagang gusto niya. Mabait siyang bata, pero aray, kinagat niya ako. Bruce, hindi tama yan. Oh, tingnan ninyo, bumabalik siya sa paso niya. Ayan na siya.
Babalik na ako sa bahay. So mga tol, pupunta na kami ngayon. Magdadala kami ng lambat at timba. Ang saya nito, hindi na ako makapaghintay. Kita-kits mga tol. Ayos mga tol. Nandito na kami sa abandonadong pool. Hindi ko pa tiningnan sa loob para ma-save ko reaction ko pero ito na yung lawa. Ngayon pag bumaha, nakakapasok ang mga isda dito sa gate at bakod. Sige, tingnan natin kung ano ang nasa loob. Handa ka na ba, Dakota? Grabe, tingnan mo itong tao na ito. Sabi nila merong, oh ayan, kita mo yon.
Oh.
May isda dito sa loob. Ang dumi nito, yak. Baka kailangan mong pumasok dyan na suot ang sapatos mo. Ang kadiri nito.
Pare, gaano kalalim ito?
Hindi siya masyadong malalim. Tingnan mo. Oo nga, hindi naman siya ganun kalalim. Diyan lang. Diyan lang. Kita mo yon. Teka, diyan lang. Nasa lumot sila. Tingnan mo.
Ano?
Pare, may isda sa hot tub.
Anong klaseng isda yon?
May maliit ding isda.
Meron ba?
Tingnan mo, may maliit na isda. May isda sa hot tub, mga pare. Grabe, ang wild nito. Diyos ko, babababa ako. May mga pako dito. Dakota, pwede mo bang ihagis sa akin ang tsinelas ko?
Bobby, saluhin mo gamit ang lambat. May pleco. May pleco dyan mismo.
Pleco?
Oo.
Nung unang lapit natin, may nakita akong isa.
Nandun siya sa mismong sulok na yon.
May dalawa.
May dalawa.
Oo talaga. Sandali lang dito. Handa ka na ba para dito?
Kunin mo siya.
Ay grabe, ang bilis nila.
Kailangan mas mabilis ka pa dyan.
Ay nakakatakot ito. Ay, nandito sila, nandito mismo. Nasa kanto sila, bro. Nasa kanto ako. Handa na.
Masyado kang mabagal.
Ay, ano yung tumama sa paa ko?
Ay pare, nandyan lang. Hindi mo nakita.
Ay, dito mismo.
Sunggaban mo siya, Bobby. Ang hina mo.
Ay, dito, dito mismo.
Oh, sunggaban mo siya. Sunggaban mo siya, Bobby. Sunggaban mo siya, sunggaban mo siya. I-trap mo siya, i-trap mo siya.
Tingnan mo kung gaano kalaki yan. Grabe pare, pinakamalaking pleco na nakita ko yan. Totoo, yan na ang pinakamalaking pleco na nakita ko. Ang laki niyan, mga pare, at nasa abandonadong pool pa. Ang wild, grabe. Pati sa hot tub, may isda. Mga pare, tara sa hot tub, tingnan nyo itong pleco. Kakapasok lang namin dito. Ang laki nito, solid. Sige, ibalik na lang natin siya sa pond kung saan siya galing. Sa tingin ko, yun ang pinakamagandang paraan para dito. Marami rin doon sa loob. Parang may kuba pa siya, oh. Kita mo yon? Sige mga tol, abandonadong pool ito ang wild. Pero hindi pa totally abandonado, inaayos lang kaya hindi pa bukas.
Baha lang talaga ang nangyari dito.
Binaha, kaya pumasok ang mga isda. Kaya ayan si Ginoong Pleco. Ang laki nun, nakakatawa talaga. Tuwang-tuwa siya pare, nasa hot tub pa. Tilapia yata yan.
Lapitan mo siya.
Isda ba yon? Oo, isda nga. Ay grabe pare, ang laki ng isda. Malaking isda. Ang laki ng isda. Hindi ko nga siya makita, bro. Hindi, tinamaan ko lang siya. Kailangan natin kapain. Galawin mo yung mga daliri mo sa paa. Ang saya nito. Nasaan na sila? Sana may dalawa tayong lambat, bro. Parang kinukulong natin sila, alam mo. Nako, may natamaan ako. Sandali, may nasa pagitan ng paa ko. Natatakot ako. Ay, tol. Kunin mo siya, Skip. Oh, bass ito. Nakuha ko na.
Grabe tol, may bass sa pool. Ang astig nun. Tignan mo yung maliit na yon. Sige, ilagay na natin siya sa lawa, Dakota. Nililigtas natin siya.
Hawak na kita. Sumama ka sa akin. Pangalawang isda na mula sa pool, mga tol. Maliit na bass ito. Heto na. Sige, Ginoo. Ayos. Nasa lawa na siya. Ako ang magiging mata mo sa itaas, Dakota. Sasabihin ko sa'yo, wala akong makita kahit ano.
Sa palagay ko, maglakad-lakad ka lang at sasabihan kita kung may mabangga ka. Siguradong may dalawa or higit pang malalaking plecos dito.
Kasi tandaan mo nung simula, nakita natin siya. Sa tingin ko dito banda siguro. Kita mo yung madilim na parte na yon. Oh, ayun, dyan mismo. Diyan mismo. Diretso lang, diretso. Oo. Ay.
Oo. Grabe pare, ang laki niyan. Ang laki talaga. Halimaw yan. Sobrang lupit pare. Nasa pool siya, bro. Sobrang payat niya. Baka matagal na dito. Tignan mo ang kapayatan niya. May mga maliliit na isda rin doon, parang mga mosquito fish. Wow, sandali, sandali, sandali. Sabi niya, pakakawalan natin ito. Umalis na siya. Paparating na ako, paparating na ako, paparating na ako, paparating na ako. Saan? Saan? Diyos ko. Ay nako, mas malaki ba yan? Pare, dambuhalang plecos yan. Ay grabe, Dakota. Ang astig niyan. Oo, umuungol siya. Hello. Sinasabi niya, iligtas mo ako, iligtas mo ako. Sige mga pare, ito na ba ang pangalawang pleco? Ang lalaki ng mga ito pare. Para silang mutant size na mga pleco. Hindi pa kami nakapangisda dito. Kaya siguro malalaki ang pleco rito. Pero yung isa, halimaw talaga. Ayan na pare.
Ang saya nun, isipin mong isda ka na nasa swimming pool.
Sige, sa tingin ko ang dapat kong gawin ay maglakad-lakad lang.
Sa tingin mo, may iba pa?
Hindi ko alam. Mag-iikot lang ako, alam mo yon? Maglalakad-lakad. Sabihin mo kung may makita ka, ha? Ay, sandali.
May nakuha ka ba?
Ano ba yan? Pipiliin ko ba yon? Oh, oh. Oh. Isda ba yon sa tingin mo?
Hindi ko alam.
Ano yun? Kayo ba? Hindi ko napansin na isda pala yon hanggang sa inedit ko na ang video. Sobrang tawa ko. Akala ko bato lang na lumipad sa inyo. Hello, Diyos ko. Oh. Gustong-gusto ng mga isda ang mga sulok, kaya feeling ko, paglingon ko sa kanto, gets mo na.
Bobby, tingin mo mag-hey.
Oh, kunin mo siya, kunin mo siya. Kunin mo siya, Bobby. Oh! Inatake niya ako, Diyos ko. Air attack yun. Sige, sigurado may isa pang isda dito, mga pare. Dito, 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 Bobby. Dito. Salok, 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 salok sa tabi ng pader. Salok sa tabi ng pader. Sige, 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 sige. Inatake niya ulit siya. Kunin mo siya. Handa ka na. Huwag umupo. Pare, nandito siya. Sa tingin ko, mahuhuli ko siya sa kanto. Ay, tinamaan niya lang ang paa ko. Diyan, diyan. Nandyan siya. Nawala ko siya sa paningin. Nawala ko siya sa paningin. Sabihin mo sa akin kung makita mo siya. Dito lang. Oh, nakuha mo siya. Naku, ito yung tuso. Ito yung palaging umaatake sa akin.
Sa tingin ko yun na ang huli, tama ba?
Tingnan mo ito. Ang laki ng pagbabago nila mula noong nasa pool pa sila. Napansin mo ba?
Pare, nag-iba talaga sila ng kulay.
Oo nga, ilan bang isda ito? Mga lima siguro ito. Tingnan mo itong maliit. Nakatira sa pool. Pare, nakalimutan ko ang tilapia sa hot tub. Kailangan natin kunin yon. Nandito pa rin ang pleco. Ang tanga mong isda kaya ka napunta sa pool. Bro, lumangoy ka. Sige, may nakita akong bass. Tara, kunin natin yung tilapia sa hot tub. Sige, kukunin natin ito sa hot tub. At sa tingin ko, yun na yun. Ayan siya, nasa sulok lang at nagpapahinga sa hot tub. Ang saya nun. Handa ka na. Lapitan mo siya. Tara, sasalbahin ka namin. Alam niyang sinasalba siya. Madali lang. Tingnan mo yung maliit na asul na tilapia. Alam niyang sinasalba siya, kaya siya na ang lumalangoy sa lambat. Ang galing. Ano kaya nangyari sa kanila? Baka inayos nila ang pool, nilagyan ng chlorine, tapos namatay sila. Ayaw naman talaga nilang alagaan mga isda. Tayo lang ang gustong humawak ng isda. Sige pare, iikot tayo minsan sa paligid ng lawa. Ay, pool pala. Subukan kong hanapin gamit ang kamay ko.
Mukha naman siyang lawa.
Titingnan natin kung may ibang isda rito.
Gamitin mo ang paa mo, Bobby. Damhin mo. Nararamdaman mo ba?
May natamaan lang ako. Oh! Oh! Kunin mo siya! Kunin mo siya! Oh, nandito siya! Nandito siya! Kunin mo, kunin mo, kunin mo! Malaki ito! Saan siya napunta? Hindi natin mahuli ang mosquito fish dahil malalaki ang butas. Oh, nakuha na kita.
Tingnan mo kung kaya mong tapusin yan.
Tinitingnan ko lahat ng sulok. Baka nandoon talaga sa pinakataas na sulok.
Oh, dito! Dito! Nakuha ko siya. Nakuha ko siya. Diyos ko. Nagtatago siya. Saan siya nagpunta? Bigla siyang nawala. Nahawakan ko siya minsan, tapos hindi na kami tumayo ng mga 10 minuto. Lumabas siya sa taguan at nakuha natin. Sa tingin ko, yun na ang huling isda. Mahal ka niya. Sabi niya, salamat. Pakinggan mo. Walang anuman, pare. Mga tol, heto na ang huling isda mula sa pool. Ginawa natin ang lahat ng makakaya natin. Higanteng pleco. Sa tingin ko, tatlong malalaking pleco yon. Mukhang tuwang-tuwa na makita ako, baka buntis pa. Tingnan mo kung gaano siya kalapad. Ayan, nailigtas mula sa pool. Sa tingin ko, tapos na tayo. Dakota, natapos na natin. Bigyan mo ako ng abandonadong pool. Wala nang isda kasi nakuha na namin. Pauwi na kami ni Dakota, mga kaibigan. Malayo ang nilakad namin dahil hindi kami makapark malapit sa kanya kasi nire-renovate ang driveway niya. Gaano kalayo mula sa Ferno community yon? Parang isang milya talaga yon. Tapos hinihila pa namin ng malalaking lambat at timba. Kaya ayun mga kaibigan, dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Alam ko na gustong-gusto ninyo noon ang mga video ko sa abandonadong pool. Pero ang problema, hindi mo pwedeng, gusto ko pa sanang gumawa. Pero hindi madaling gawin yon. Nakatanggap ako ng email mula kay ate na nasa likod kanina. Sabi niya, bumaha raw yung lawa at may ilang isda na napunta sa pool niya habang nire-renovate niya ito. Kaya pumunta kami doon. Niligtas namin sila, ang saya! Gustong gusto ko yon. Mga tol, punta kayo doon at i-like ang video. Kung nag-enjoy kayo, mag-subscribe na. Kita-kits sa susunod. Paalam!